Hello mga beshi, kamusta po? Namiss ko po kayo. Ngayon nga lang po nakapag voice over mga beshi dahil sobrang busy ko nga. Naka-small bag nga lang po ako dahil periodical test namin. Ito ang i-upload kong video last week pa nga to mga beshi. Pinagsama-sama na nga ni mama yung video. Dala ko nga baton ko dahil may magtuturo nga sa amin mamaya. Ito na nga po pala yung magtuturo sa amin mga beshi. Ang bait nga ni ate at ang galing sumayaw. Tinuruan nga din niya kami magpaikot ng baton. Sana nga lang talaga matandaan ko yung mga tinuro niya sa amin. At lumambot na din sana yung bewang ko mga beshi. Noong isang araw naman, birthday nga ng Lola Seni ko. Magsasamji nga kami mga beshi. Kaya naman binalutan ko na nga ng pork yung inoki. Sino nga din dito kumakain ng ganito mga beshi? Gustong gusto ko nga to lalo na yung inoki. Pagdating nga po ni Papa, nagpasama nga po ako bumili ng ice cream. Sagot nga ni Tita Abby yung ice cream tapos ako naman sa cake. Ngayong December nga sunod-sunod yung okasyon na pupuntahan namin mga beshi. Salamat nga po sa mga nag-i-invite sa amin.
Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Thank you po Ate Ruby, Kuya Kiko sa pinadala niyong pizza. Tara, kain po tayo mga beshi. Thank you po sa lahat ng blessings. Kinabukasan umuwi nga kami sa Tibag. Piyesta kasi dito sa isang araw mga beshi, merong palabas. Nagpalisan na nga din dito sila Papa sa pre-raffle. Di pa nagsisimula mga beshi kaya pumasok muna kami dito sa fun slide. Nilibre nga kami na may-ari mga beshi kakilala ni Papa. Thank you po Kuya Raymart. Pagkatapos nga namin sa panslide, dito nga kami pumunta sa may lobo. Limang lobo nga lang ate napaputok namin mga beshi kaya candy ay nakuha ni Baby Atina. Nakita nga ni Atina yung mga umiilaw na laruan kaya nagpabili. Naka-discount pa nga si Mama ng twenty pesos, salamat po. Tuwang-tuwa nga si Atina, Kuromi pa nga yung design. Nagpapalit nga si Mama ng twenty pesos na puro piso. Ihagis nga daw namin mga beshi habang naghihintay kami ng palabas.
Ito nga pala yung pinanood namin palabas mga beshi. Ang gaganda at sexy nga nila, kala mo hindi sila Becky. Nagpaputok na nga ng fireworks yung tinawag yung top five. Lahat naman sila magagaling mga beshi.
Take your first walk as the new Goddess of San Miguel.
The first ever and new Goddess of San Miguel. Congratulations to our sponsors. Sa lahat po ng bumubuo ng Goddess of San Miguel twenty twenty-four, maraming maraming salamat po sa inyong lahat.
Di ko nga kilala yung nanalo pero congratulations po. Tinapos nga namin at alas dose na nga kami nakauwi mga beshi. Buti na nga lang talaga walang pasok kinabukasan.
B Kin
Kinabukasan na nga ito nag-proxy nga si mama sa binyag. Di po kasi makaka-attend si Tita Abby. Kaya kami nalay pinag-proxy niya. Paano ba yun? Nasa handaan na naman nga ako mga beshi. Tara, kain po tayo mga beshi. Thank you po sa masarap na pagkain. Ito naman po ang video kahapon nga lang mga beshi.
P
Nakagayak nga po kami dahil pupunta nga po kami sa birthday yan. Nalit na nga po kami dahil galing nga po kami sa Tibagan. Piyesta din po kasi sa amin mga beshi.
K
Kakain na naman nga ako mga beshi. Nagda-diet pa naman ako dahil aabay ako. Pero wala nga ako magagawa dahil yung pagkain ngay lumalapit sa akin. Sana nga lang talaga magkasya pa sa akin yung gown ko. Napakarami ko nga din ganap ngayon December. Nagpa-bring me nga yung clown na pogi na papa.
Pa
Dinala ko nga si papa sa harapan. Tapos pinasayaw nga silang tatlo mga beshi. Paramihan nga ng palakpak si papa ngayong nanalo. Binigay ko na nga din yung regalo ko sa may birthday na si Kiyohan. Tapos kinantahan na nga din siya ng birthday song.
Kayo ano? Ako nga pala si Alden. Alden Richards ng Kamya, San Miguel, Bulacan. Wow. Okay, Kuya Alden, ilang taon ka na? Sampung tataong gulang. Ano? Sampung tataong gulang. Hindi.
Pagkatapos nga ng puppet at magic, nagpabitin na nga mga beshi.
Yung mga bata, baka may masaktan! Baka may masaktan! Baka may masaktan! Ah, sige, sige na. Ako ninyo. Ako ninyo.
Yun lang, salamat sa panonood. Bye-bye mga beshi. Thank you po sa pag-invite.